Guys, good morning! Guys, ngayon, magsisimento tayo. <laughs> Ayun guys, ang mga butas-butas, kailangan natin <laughs> simentuhin. Kasi masakit sa paa yan. Ayan guys, nag-start na ako. Oh, oh. Diba? Pwede na tayo guys mag-ano sa, ano, construction. So ayan guys, ang lalagyan ko ng mga lubak-lubak, mga lubak-lubak. Ayan, samahan niyo ako guys. So sabi nila, babasain daw muna guys yung mga butas. Ganyan. Babasain. At saka nalagyan natin ng semento. Ayan. Kape ka na, Domel? Kape ka na? Ayan guys, ganyan. Babasain daw siya muna bago ilagay yung semento. So, guys, ito para ka lang nagbibake, yung nagmamasa ka ng ano, dough, tapos i-design mo, <laughs> ganyan. So, okay lang, maliit lang naman siya. Kasi sayang guys, yung semento mayroon kasi guys kami, ano, meron kami sobra na ano, na mga semento na baka sayang naman kung kami guys. So, ayan. Gaganunin ko guys. Babasahin ko daw sabi ng ano. Ayan. Ayan, yan, yan. Hindi ko alam bakit may mga butas-butas ito guys. Ayan, bali, semento tayo ngayon, no? Ito ngayon yung ano natin, dami pa pa. Dami kasi kayong gagawin, grabe. So, hindi ko alam saan unahin. So, dito muna, mamaya, muna ako sa taas. So, guys, so ngayon, magmi-mix na tayo guys ito. Semento guys ito, at saka, ayan yung semento sa loob. Saka buhangin guys, ayan. So, lalagyan lang natin ng konti-konti tubig. Ayan, mi-mix muna natin, mi-mix. Pero ganyan guys, sa ano, mga semento. Mix, mix, mix. Ayan, okay. Mix, mix, mix guys tayo. Ayan. Ayan pala mga semento. Pero parang gusto ko, para, para kang nag-icing guys. <laughs> Ay, sarap magtrabaho guys. Ayan. Pag na-mix mo na, konti-konti maglagay ng water. Katulad din guys, pag nagbe-bake ka ng, nagagawa ka ng bread, so wag mong ibubuhos lahat ng tubig. So same din guys yung pagsimento. Parang dahan-dahan yung tubig. Unti-unti lang siya. Guys, mason tayo ngayon guys, mason. Mason ba tawag doon sa nagsisimento? So ayan. So mamaya, doon na naman tayo sa ibang area ng bahay kung saan pwede ang daming gagawin guys. So ayan. So just mix, mix. Mix, mix, mix guys. Ayan. So dapat guys, huwag masyado matubig din. Yung tama-tama lang yung ano niya. Tama-tama lang yung tawag dito. Yung parang paste lang siya. Hindi siya malabnaw. So ayan guys, lalagyan pa natin. Ayan. Pag malabnaw guys, dagdagan nyo ng semento at saka buhangin.
So, yung mixture guys nito, one is to one. Like, one cup of buhangin, one cup of uh, semento. So, one is to one lagi. two cups, two cups. Parang ganun. Tapos yung water, tansya lang nyo kung ilan. So, ganun lang guys. Ito mo, para makita nila yan. Kita ito?
Mm.
So, ayan, ganyan lang guys. So, masyadong malabnaw. So, tama-tama lang. Ayan po. Ganyan guys. So, I think okay na ito. Tingnan mo yung texture natin. Ayan guys. So, hindi siya ma malabnaw, hindi siya maputik. Ay, hindi siya dry. <coughs> Ito guys.
Hmm.
<laughs> Siya guys. So, ayan na siya. So, ganun lang guys siya. Ayan. Sige.
Oo.
So guys, ito na guys.
Game na ta.
Naglaro na.
Mm.
Lagay nyo lang dito. Yung mga butas-butas. Tapos ayusin nyo mamaya eh. Eh, ano nyo. Eh, tawag dito, yung hami, uh, ganyan. Ganyan nyo guys. And, so, ulitin natin guys. Mix ulit. Mix, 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 mix. Ang sarap pala magsimento. Nakakaaliw. Guys, nakakaaliw pala guys magsimento. <laughs> Parang, kasi mag-ano ka finishing, ganyan. Parang sobra yata, try. Sige. Try natin. Ay, tatama lang yata ito. Ayan. Nagsisimento kami sa amin.
Oo, kuwan. Pag si Papa nagtatrabaho sa balay.
Kasi yung kamay ko na isa, hindi ko mahao. So guys, ganyan lang guys siya. Eh, gaganon nyo lang. Dapat meron kayo nito. Pa, ano ba tawag nito? Pala?
Kutsara.
Ay, kutsara pala, kutsara. Spoon. Pang semento, ay hindi guys, kutsara na pagkain.
<laughs>
Spoon sa ano? Sa pagsemento.
English.
Ayan, ganun-ganon ninyo lang guys. Tapos mamaya ganun-ganon. Tapos dito para makinis siya sa pag ano. Sa dito ba, para pantay-pantay, ganun. Guys, ang sarap guys, mag ano, try nyo guys, magsemento. <laughs>
Hmm.
Yung mga plastic dyan, sementohin nyo pa. <laughs> Aray ko. Aw, aray ko, ano ba yun? Ano? Ito, sa may tagiliran.
Oh, ang galing. Guys, ang ganda guys. So guys, tapos na dito. Nakauna nyo.
Anay, anay, tanay. Kaisum ko la. Kalabo.
Tingin.
Iba, pwede ka.
Ayan. So, dito na tayo guys. Hindi ka ba makaupo?
Sige pa, go.
So, dito na guys tayo. Ay, pengen may tubig.
Mm.
Okay na?
Mm.
So guys, yan. Babasain nyo muna yan bago nyo ilagay yung ano. Ayan. So, pakabasa. Lagyan nyo na nito. Ayan. Ayan guys. Ganyan lang. Ayan. Hindi na yata makita. Ayan guys. Tapos ayusin nyo na lang mamaya. So, ganyan lang. Para makinis yung tabi-tabi ng ano nyo. Ganyan lang siya. Ayan. So, tapos pakinisin nyo na lang guys. Para magpantay doon sa ano nyo. Yung gaganunin nyo dito. O, ganyan. Pero ilagay mo muna dito. Ayan. So, ganyan lang guys. Easy-easy lang. Maging, anong tawag dito, men? Maging helper sa pag, ano, simento. Helper, helper tawag dito.
Oh, labor.
Labor tayo guys. So, half day na ako guys. For two hundred na. <laughs>
Hmm.
Diyos ko, kaliit-liit lang guys. Ginawa ko half day na ako guys. Hindi pa naman half day. Parang half day na yung bayad guys. Kasi, kapagod magluhod-luhod. So, ayan guys. Ganyan lang. Tama lang yung mixture ko guys. Ubos siya. Wala siyang sayang. So, hindi tayo magsasayang guys. Ang hirap ng pera ngayon. Kailangan simot-simot. Huwag sayangin kasi magkano din ito pag sinayang mo. five pesos. Malaki na yun. Ayan. So, finishing na lang tayo guys. Ayan, ganyan. Ibubuhos ko na ito lang. Ayan siya guys.
Huwag na kayo guys, pag maliit na bagay, huwag na kayo magbayad. Kayang-kaya nyo yan guys gawin. Kayang-kaya gawin natin to. Kung kaya mo, ay, kung kaya ko, kaya mo rin. No. Ganun lang yun. Kung kaya mo guys, kaya ko rin. Hindi lang to guys sa lalaki na work. Lalaki, babae ngayon, dapat marunong na. Huwag kayo umasa sa lalaki. Kasi kung kaya nyo, huwag nyo na hintayin ang asawa nyo gumawa or sino pa man. Gawin nyo na para matapos. Kasi sasabihin lang yun, mamaya, mamaya. <laughs> Hindi nagagawa, kakaloka. Ano ba yan? Parang baka masimento pati yung ano, trees. Parang hindi to, ma'am, ano, eh, ma'am, hindi yan madikit. Ano ba yan? Kulang ano? Kulang tubig? Parang dry? Ano? Hindi ko na-mix?
Mm. Mm, lamig.
Ay, hindi siguro, parang ano lang, kulang lang sa ano, kulang lang sa tapik-tapik. Yan. Ah, okay. So, ganyan lang guys. Tapos na tayo. Tapos guys, ipapakita ko sa'yo maya ang finish na. Yung after dry na siya. Ipapa, ibibideo ko guys para makita nyo kung gaano kaganda yung gawa ko. Sobrang ganda talaga. Nakakaaliw magtrabaho ganito. Sana marami pa akong gagawin na mga butas. Kasi maghahanap pa ako mamaya mga butas. Meron pa ako dito leftover na cement. So, maghahanap pa tayo guys mamaya ng matrabaho. Pero marami guys kami work. Kaso nga, hindi ko alam ba't ito napulot ko ngayon araw. Hindi ko lang alam. Kasi pag makita ko guys na kailangan gawin, gagawin ko agad. Hindi yung pwede na mamaya-maya. Kung may materialis ka naman, gawin mo agad para next next hour or next day, iba na naman yung dapat gagawin. Ganun guys, dapat lagi kang is, ano ba, yung hindi pwede na niyan, buwas, mamaya, hindi dapat ganun. Pag may materialis na, gawin agad. Ayan guys, ang ganda oh. Oh. Pwede na tayong maggawa ng tulay yata. Bridge. So ano sa palagay mo? Meron guys ako ano, uh, photographer ito siya. So siya yung ano naghahawak. Kasi hindi ako pwede humawak kasi yung kamay kong dalawa nagagamit sa pag semento.
Da?
Oh, na.
Ayan guys, so ayan. Lapit na tayo matapos. So, ayan. Pag ano na lang nito, yung para makinis siya. Kasi hindi, hindi na tayo maglalagay ng finishing kasi magta-tiles naman kami. So, okay lang yan. Hmm. Ayan guys, ganyan lang. Diba guys, so easy. Ayan. Linis na siya guys. So, eh, picture mo doon. Ayan guys, lahat doon. Doon sa dulo, dulo. Oh, sorry, may trapo doon guys. So, okay lang yun. So, ayan, ayan, ayan guys. Hanggang dito. Okay guys. Finishing. Dry na siya. Ayan. Ayan. Ayan na siya.